Mga kahagis, oh. Ayaw mo po. Bang, bang! Mamaya. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. Uh, welcome back po sa sa akin. Galing ho tayong bakasyon, so excited ho tayo makapag-adventure ho ngayon. Magandang umaga po sa inyo. At uh, ito po, nandito ho tayo sa ating spot. Naghihintay tayo ng tamang oras. Time, time check, time check po is uh, seven twenty. So actually po, uh, medyo isang oras na ho tayo rito. Wala pa ho tayong strike. So hintay-hintay lang ho tayo ng tamang oras. Medyo ang nasa reading ho ng forecasting or fish activity is uh, average. Either fifty fifty ho yan. fifty fifty ho yung ating magiging uh, condition ng ating activity. Either uh, meron konti or meron or kung ano, baka wala ho. So okay lang ho, i-accept po natin yung uh, ganitong senaryo. So hintay-hintay lang ho tayo. Maaga pa naman. At uh, isang magandang pagbabalik ulit sa ating adventure, fishing adventure po. Kaya Kahagis T V po. So sige po, stay tuned po. Mga bakero. Ang oras na. Stay tuned po. So habang wala pa akong huli, wala pa ako tayong strike, magmerienda ho tayo. Kain na tayo. <clears throat> Merienda muna. Maya-maya, sigurado meron yan. Pero nainit niya. Kailangan natin ng lakas eh.
Shoutout to sa mga tiga-Gulod Cabuyao Laguna po. Sa mga librero, mga classmate ko po dyan. Kina paring Donyas, paring Emon, uh, Rodel uh, Librero po. Sa mga librada, shoutout po. Kahagis T V po. Mm. Ko, nagsuli tayo. Ayun. Strike. Strike mga kahagis oh. Ayun. Strike, strike, strike. Mga kahagis, strike oh. Strike tayo. So kung ano sila. Ah. Ayun oh, strike oh. Ah. Buga, ano. Balo. Ito yung mahabang uso, balo. Balo, balo ho, mga kahagis oh, balo. Ayun oh, laki. Isang balo. Laki ng balo oh. Tama tama ako, balo to. Balo ho to, balo. Ano ba oh. Haba, mga kahagis oh. Ah. Ano? Haba. Oh. Yan, haba oh. Tusukin natin. Tusukin natin. Ang haba. Natusok na. Haba oh. Ah. Haba oh. Oh, haba oh. Mga kahagis oh. Hagis pa tayo dun. So mga kahagis. Ay, hindi tayo uuwi na walang dala. Buti ho meron. So naka-strike na naman ho tayo. Ah. May strike na naman ho tayo. Thank you Lord. Ah. Talakito ko. Ah. Ah. Ay, kala ko wala tayong may uwi. Buti meron. Strike ulit tayo. Sa pagong ho kumapit yung ano natin. Na-strike natin, pagong. Kailangan ko lang umakuha yung lure. Paalpasan doon natin to.
Dito na siya. Yan na. Come, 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 come. Kailangan ko lang yung lure. Lure ko lang, kailangan ko. Lapit ka na rito. Tibay. Kailangan ko lang yung lure. Ah. Kaya, kaya, kaya. Kukunin ko lang yung lure ko. Kukunin ko lang yung lure ko. Ah. Ah. Hmm. Lumapit ka ng konti. Kukunin ko lang. Kukunin ko lang.
Lure lang kailangan ko. Hindi siya lure. Lure lang kailangan ko. Hindi. Hindi makakailangan ko. Pagod na siya. Ayun. Naputol. Ha. Naputol ang ating ano, rod. Na-reach na yung target yung naputol yung rod natin, no? Kasi pagong yung natalya na, nadalya natin. Ay! Wala na ho tayong hmm. Ay, nako. Ah, malas. Oh, mga kagis. Mamalasin nga naman. <clears throat> Naghagis ho tayo doon sa baba. Then, sumabit ho sa pawikan. So, dahil ho sa kanaisan ho natin makuha yung ating lure, pinilit ho natin labanan yung power o lakas ng pawikan. Kaso, kaya naman ho natin. Kaso, medyo mas malakas ho yung pagong. So, sa kanaisan ho natin mai makuha yung ano, lure, nabali ho yung ating rod. Yan o. So, ganun ho talaga. Pagod ako. So, sige po. Stay tuned po. Hello po mga kagis, magandang umaga po. Time check po is nine twenty-five, nine thirty-five. So, ito lang po yung na-strike ho natin, dalawa. Yan. Then ito, na-strike ho natin, bandang ano na, uwi na ho. Alanganing oras na, uwi na. Dito ko na nadali sa malapit. At least may uwi ho tayo kahit paano. Pero ang hindi ho maganda, ang hindi ho maganda, ah, naputulan ho tayo ng fishing rod. Kasi po, na ano ho yung ano, lure. Doon ho sumabit sa pawikan.
So sumabit ho dun sa pawikan yung lure. Eh sa sa kagustuhan kong ma-retrieve yung lure, eh yun, nagkapuwersahan ho kami ng pawikan. Ah, nabali ho yung rod natin. So wala na ho kung choice kundi putulin. So malakas ho. Tsaka lambot na ho tayo. Although kayang-kaya naman ho ng rod, kaso ito yung rod eh. Yung rod natin naputol. Dito to sa medium heavy. So yung kadugsong nito, iniwan ko na ho doon yung pinakang dulo. Na-divide ho sa dalawa yung pinakang uh, dalawang tip ho to. Yung dalawang tip na hati sa dalawa. So naiwan na lang ho yung main na rod. So naputulan ho tayo ng rod. Kamalas.